Mabuenas na araw sa inyo mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito ang inaabangang Abantips at paalala para sa life na kay Bongga! May eight, twenty twenty-three, Lunes, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, magbago mula sa iyong kinaugalian at baguhin na ang iyong mindset. Magandang opportunity kasi ang nag-aantay sa'yo. Pink at sixteen na maswerte sa Year of the Rat. Sa Ox naman tayo, pagdating sa love life at opportunity star, huwag magtiwala agad sa kanyang offer. Lalo pa kung hindi mo pa siya lubusan kakilala. Gray at eighteen sa Ox. Tiger naman tayo kung pinakamaswerte sa araw na to. May money star pagdating sa work, posible magkaroon na ng agreement sa inyong dalawa. Congratulations also ha, dahil happy family star na sa chart, magkaroon kayo ng bonding kasama ang buong pamilya. Pag-usapan na ang bawat problema. Ayusin na yan. Aqua at thirteen ang maswerte sa chart. Sa rabbit naman tayo ha, siguraduhin nasa on time ang pagdi-deal ng papers. Money luck star ay nasa chart. Iwasan ang pagiging tamad dahil walang mangyayari kung lagi ka lang tatamad-tamad. Orange at five ang maswerte sa chart. Sa Dragon naman tayo ha, sa bawat pagsubok na kinaharap mo, mas lalong pagpatuloy sa pagdarasal. Pagdating naman sa love life, makontento na sa kung anong meron siya. Blue at nineteen ang swerte sa charts. Sa Year of the Snake naman tayo, pagdating sa kalusugan, huwag abusuhin ang sarili. Iwasan din na ang mga sobrang stress. Dahil sa mga taong hindi mo dapat pinakikialaman, hindi mo stress yan, hayaan mo sila. Red at fifteen ang maswerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse. Iwasan na muna ang magbitiw, masasakit na salita, posibleng mauwi yan sa katampuhan o tampuhan. Hurtful word star sa chart, hindi yan swerte, mag-ingat sa bibitawang salita. Pagdating naman sa money star, activated yan, may business na may taong tutulong sa'yo upang mag-start kang muli. Yellow at one swerte. Sa Year of the Goat naman tayo, at tigilan mo na ang pakikialam sa buhay ng iba. Mind your own business, mas pagtuunan ng sarili, sarili ang pamilya. Pink at fourteen ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, conflict day to day, magiging magulo ang pinagdadaanan nyo ngayon dahil sa mga in-, hindi inaasahang pangyayari. Hindi ka titigil hanggang hindi mo nakakamit ang iyong tagumpay sa buhay. Ang pagiging ambitious ay swerte. Gray at seven ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, mahalaga sa iyo ang kumita ng pera kaysa problemahin ang problema ng ibang tao. Nasa iyo rin sa chart ngayon ang magandang opportunity star. Brown at ten ang swerte sa chart. Sa Year of the Dog naman tayo, masipag at madiskarte ka sa lahat ng aspeto sa buhay. Kaya naman, madalas na pinupuri ka ni boss.
Silver at two ang swerte sa chart. Pig naman tayo, ang pagiging disiplinado at pagiging masipag mo ang magiging daan mo upang magtagumpay sa ginagawa. Gold at three ang swerte sa Year of the Piggy. Muli po, ah, ito po yung mga gabay. Patnubay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin ang gumagawa ng swerte nyo sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante.